Huwag lang puro sopas at salad. Ganito naman ang gawin mong luto sa macaroni. Sigurado akong masasarapan ka nito at ng iyong buong pamilya, kaya tara, samahan niyo akong magluto. Nagpakulo na ako ng tubig, naglagay na din ako ng konting asin at mantika. Lutuin lang natin ang ating macaroni, kalahating kilo ito. Ilaga lang natin ito according to package instruction. Kapag luto na, set aside muna natin. Maggisa na tayo, lutuin lang muna natin yung ating giniling na baboy. Bale, nasa one hundred pesos lang itong binili ko, pwede naman kalahating kilo ang bilhin ninyo. Kapag napansin ninyong natuyuan na siya, itabi lang muna natin at maggigisa naman tayo dito ng sibuyas at bawang. Pagsabayin na natin ito para sabay-sabay na silang maluto. Halu-haluin lang natin hanggang sa lumabas na yung kanilang aroma. Then, igisa natin ulit, pagsabay-sabay na natin. At kapag okay na, ilagay na natin yung ating karot. Maliit na piraso lang to, hiniwa ko lang siya ng pa-cubes. Haluin at takpan lang natin ito, lutuin lang natin ito ng mga dalawang minuto. And after two minutes, pwede na nating ilagay yung ating tomato paste. Konti lang muna ang nilagay ko dito, pero mamaya ay gagamitin ko rin ito lahat. Halu-haluin lang natin. At kapag nahalo na natin ito ng mabuti, ilagay na natin yung ating mga pampalasa. Maglagay tayo dito ng one half teaspoon ng ground pepper, one half teaspoon dried oregano, one half teaspoon ng cayenne powder, at isang piraso ng pork cube. Maglalagay din tayo dito ng isang sachet ng oyster sauce. Naglagay din pala ako dito ng isang sachet ng garlic powder kanina. Then, one half cup ng tubig. Halu-haluin lang natin ito at sisimmer lang natin ito ng mga ilang minuto hanggang sa ito ay medyo lumapot na. Sa puntong ito ay pwede na nating ilagay yung ating green bell pepper, yung ating red bell pepper, at yung ating scallion. Parang onion leeks din naman to mga mare. Siyempre, para mas lalong masarap, maglalagay din tayo dito ng mais. Hindi ko siya nilagay lahat, pero pwede namang ilagay nyo na rin lahat. At para mas makulay, maglalagay din tayo dito ng hotdog. Mga nasa tatlong piraso lang itong hiniwa ko. And then yung ating macaroni, ilagay na natin at pagsama-samahin na natin itong haluin. Kung gusto niyo makatikim ng kakaibang lasa ng macaroni, naku, itry nyo ito. Sigurado ako masasarapan kayo. Yung complete ingredients po pala natin, ay ilalagay ko na lang po ulit sa ating comment section box. Ayan, kapag nahalo na natin ito ng mabuti, okay na ito, pwede na natin itong iserve habang mainit-init pa.
At kung nagustuhan ninyo ang ating recipe ngayon, pwede pong pa-like and share din, mag-comment po kayo sa baba kung taga saan kayo para ma-shoutout ko po kayo sa susunod ng ating video. At syempre always shoutout sa ating mga masisipag na O F W, sa ating mga followers and non-followers, at sa ating mga very generous na star sender. Shout out to you, Ma'am Rosa Davido Pelias ng Kapalong Davao del Norte, kay Ma'am Presam Duyaw ng Alig Flora Apayao, kay Ma'am Molo Muahe Madonna ng Pampanga, kay Ma'am Cynthia Abdo ng Cebu.
Maraming salamat po sa panonood. Bye everyone!